Isang masayang balita ang umalingawngaw sa mundo ng showbiz kamakailan nang kumpirmahin nina Kim Chiu at Paulo Avelino na sila ay nagdadalang tao at naghihintay ng kanilang unang anak. Habang ang mga tagahanga ay nagdiwang at ipinakita ang kanilang suporta sa magkasintahan, isang mahalagang tanong ang bumalot sa kanilang mga taga-subaybay. Ano ang naging reaksyon ng anak ni Paulo, si Aki, sa balitang ito? Sa isang kamakailang panayam, ibinahagi ni Paulo kung gaano siya kabado at sabik na sabihin kay Aki ang tungkol sa pagbubuntis ni Kim. Siyempre, gusto kong maging masaya rin si Aki sa balita. Ayoko namang maramdaman niya na may malaking pagbabago na magpapa-feel sa kanya na naiiwan siya o hindi na siya special, pahayag ni Paulo. Ibinahagi niya na ito ay isang sensitibong pagkakataon, lalo na't si Aki ay bata pa at maaaring hindi agad maunawaan ang magiging epekto ng pagkakaroon ng kapatid. Sa kanilang pag-uusap, ipinakita ni Paulo ang pagiging maingat na ama sa pagpapaliwanag ng balita kay Aki. I sat him down and explained na magkakaroon na siya ng baby brother or sister. Tinanong ko rin kung ano ang nararamdaman niya about it. Hindi ko talaga alam kung ano ang magiging reaksyon niya. Nagulat siya noong una, pero kita ko sa mukha niya na nag-iisip siya ng mabuti, kwento ni Paulo. Pagkatapos ng ilang saglit, lumambot ang mukha ni Aki at ngumiti ito kay Paulo. Sabi niya sa akin, "Dad, does this mean I'm going to be a kuya?" Tapos nakita ko yung excitement sa mga mata niya. Biglang kumapit siya sa akin and said, "I'm ready. I want to be the best kuya ever." Ang mga simpleng salitang iyon ay nagpaluha kay Paulo dahil nakita niya kung gaano katimas at kabuting bata si Aki, handang tanggapin ang pagbabago sa kanilang pamilya. Nagpatuloy si Paulo sa pagsasalaysay ng naging reaksyon ni Aki, at makikita ang kanyang pagmamalaki sa anak. Nagsimula na siyang magtanong ng mga bagay tungkol sa pagiging kuya. Tinanong niya kung paano niya aalagaan ang baby, kung pwede ba siyang maglaro kasama nito, at kung pwede rin daw siyang magturo ng mga kung ano-anong bagay.
Sobrang saya ko kasi nakita ko na handa siyang tanggapin ang bagong chapter ng buhay namin." Maging si Kim Chiu ay labis na natuwa sa mainit na pagtanggap ni Aki sa balita. Sa hiwalay na panayam, inamin ni Kim na isa ito sa kanyang mga inaasahan ngunit hindi rin niya maiwasang kabahan. "Alam kong close na si Aki sa akin, pero iba pa rin yung pressure kasi gusto kong iparamdam sa kanya na mahalaga siya sa buhay namin. Kaya nung nakita kong masaya siya at excited, sobrang natouch ako," ani Kim na halatang punong-puno ng emosyon. Ikinwento rin ni Kim na mas naging malapit pa sa kanya si Aki mula nang malaman ang balita ng pagbubuntis. "Every day, he checks on me. Minsan nga parang siya pa yung nagpapaalala sa akin to rest and eat properly. Nakakatuwa kasi napaka-thoughtful niya and very caring. It makes me feel secure knowing na magiging mabuting kuya siya sa magiging baby namin," dagdag ni Kim, habang patuloy na pinaghahandaan ng pamilya ang pagdating ng bagong miyembro. Iniingatan nina Kim at Paulo ang pagbuo ng isang mas malapit at matibay na relasyon kay Aki. "We want to make sure he feels included every step of the way. Gusto naming maramdaman niya na itong pagbubuntis na ito ay hindi lamang para sa amin ni Kim, kundi para sa aming lahat bilang isang pamilya," ani Paulo. Hindi lamang si Paulo at Kim ang nagpapakita ng excitement, maging ang kanilang mga pamilya at kaibigan ay tuwang-tuwa rin sa balita. Maraming mga close friends ng pamilya ang nagpapahayag ng kanilang saya at paghanga sa pagiging supportive ni Aki sa kanyang mga magulang. "Nakakatuwa yung mga videos na pinapadala sa amin ni Paulo, showing Aki talking to Kim's belly and saying how much he can't wait to meet his new sibling. It's heartwarming to see," ani isang malapit na kaibigan ng pamilya. Sa darating na mga buwan, habang patuloy na naghahanda sina Kim, Paulo, at Aki sa bagong kabanata ng kanilang buhay, S.